Lahat dito ay welcome guys, no? At tayo lahat dito. Ayan na. Si Diwata. Ayan na, oh, si Diwata, oh, sabi na, oh, biglang lumabas guys, oh, sabi na sa inyo eh. Sige po, sige po, picture, punta dun. Ayan, oh. Si Diwata guys, lumabas. Hi. So, as usual, at nakita na naman nila ang Diwata. Ayun pa, oh. Oh, sige, takbo. Takbo, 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 dali. Yeah, takbo, dali.
Picture, picture, live, live.
Ayan na, picture, picture.
Baka mahalikan mo ako, ha?
<laughs> Libre, libre kiss. <laughs> Ay guys, oh. Ayan, oh. Ayan, takbuhan na yung mga tao. Iniwanan na nila yung kanilang pagkain. <laughs> Iniwanan na yung pagkain.
Live tayo, ha? Live tayo, hindi to taping live.
<laughs> Punta kayo doon para makita kayo, naka-live si Diwata doon sa likod. Naka-live siya, naka-live. Live po yan. Kaway-kaway kayo para makita kayo doon sa ano, sa likod. Ayan. <laughs>
Hello po!
Ay, saya. Ang saya ng mga tao guys. Ay, ang kagandahan na pagka lumabas si Diwata, makikita mo yung ang mata ng mga tao kahit na kumakain. Kahit na kumakain sila ay ayan oh. Yan, naka-live si Diwata para makasama tayo sa kanyang live. Hello! Ayan oh, naka-live si Diwata, naka-live, naka-live.
Naka-live si Diwata.
Ayan, naka-live si Diwata. Ayan, naka-live. Ayan guys, daming tao. Ang oras natin ngayon guys ay alas 5:30. Alas 5:30, daming tao. At siyempre si Diwata pinagkaguluhan dahil siya ay naka-live. Ayan, oh. Birthday, birthday. Ayan, oh. Hoy. <laughs> Ayan. Ayan, ayan, naka-live. At siyempre, maraming ano, haba ng pila, oh. Hanggang doon mahaba ang pila, guys. Kahit na yung mga nakapila, nakatingin pa rin kay Diwata. Ayan. <laughs> Haba ng pila, ang oras natin ngayon ay 5:30 na, no? 5:30 ng hapon. At makikita natin kahit na sa ganitong oras. Asa naman si Diwata?
Saan na napunta? <laughs> Ayun, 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 ayun. Ayun pala si Diwata. Ayun. Susundan natin, susundan.
Ay, Diwata!
So, muli na naman pinagkaguluhan si Diwata dito. Pati yung mga kumakain ay, ayan o. Oh, nako.
Wag, ano, maganda ako. Tingnan mo.
Ang galing.
Galing.
Hindi mo pala nakaselfie din ako.
Ayan, naka-live po, naka-live.
Oh, go.
Sige, naka-live si Diwata. Makisali kayo doon sa kanyang live. Ayan o, nakisali kayo doon sa live ni Diwata.
Ah, picture, hello.
Ayan o, naka-live, naka-live.
Saan galing, mother?
Valenzuela!
Shout out Valenzuela, Bulacan.
Ayan.
Ay, Diwata, from Talisay, Batangas.
Sige.
Talisay, hello. Ang daming tao dito, oh.
Dami oh, ang dami oh.
Shout out Boracay.
Haba na ng pila, haba na ng pila.
Ang daming tao.
Ayan oh, ang daming tao oh.
Pa-picture muna tayo.
Ang daming tao dito ngayon.
Ay, iniwanan na yung pagkain.
Teka lang, bagal-bagal ng cashier. Picture natin.
Haba, haba ng pila oh. Ayan, mag-cashier na raw si Diwata, magka-cashier. Ayan. So, ayun. Ang ganda ng cashier nila, day. Ang ganda ng cashier nila, oh. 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 Uy. Ang ganda ng cashier nila, oh.
Sige na, singil lang ng singil dyan.
Yun, oh. Oh, next! Galing ng cashier.
Ano pang order dyan? Dito na para mabilis. Dalawang chicken, bayad na.
Diwata, wala ba libre?
Sige, para mabilis ang haba ng pila.
Ayan, oh. Walang libre-libre. <laughs> Ayan, guys.
Ano maningil ka dyan? Dalawa kayo maningil para mabilis.
Back to normal tayo, guys, kasi humaba ang pila. Ang Diwata na ang umasikaso dito sa pila.
Yung mga order ng chicken, kunin nyo na lang dito sa taas. Pares ko, bayad na kayo, may stop na. Ayan, dyan, dyan.
Yun, no?
Isan.
Parang bumabalik sa dati, ah.
Ano order?
Yan yung pares. Walang ano, no? Walang,
May barbecue, wala na. Wala na barbecue?
so, yan. Diwata, guys, ay bumalik sa
Available natin Pares Bulalo, Pares Overload, chicken, inasal, mayroon pang isa. 100. Ilan? Ano bang stock nito? Ito, Pares Overload.
humaba ang pila, oh.
Oh. Diretso ka na doon, ibigay mo lang yung Pares Overload isa.
Mamili ka na dyan. Anong malaki?
Diretso daw. Sige po, dito po. Ito po yung ano, yung pares, guys.
Dito para mabilis.
Ayan, no? <laughs> Si Diwata na ang umasikaso, guys. Ayan, oh. Wala ba yung ano mo, stand?
Ayan na guys. Daming tao. Sarap oh. Sarap. Yummy. Sarap talaga. Sige na guys. So dito po, only rice. Only rice. Shout out. Sige, shout out. Oy, mauubusan ka na ng rice. Wala pang rice?
Marami pa.
Marami pa, marami pa. Ay, ito pa pala, dalawa oh. Sige lang, sige lang.
Hanggang kaya niyo kumain.
Yes, one to sawa yan. <laughs> Hello, ma'am. <laughs> Ayun, oh. Sige, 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 sige. Kumain lang ng kumain, kumain lang ng kumain. Ah, dumami na uli yung tao, guys, oh. Dumami na naman. Naka-live ka? Oh, sana all. Dumami ang tao. Yan, oh.
Dali lang, dali lang.
Yan. Oh, si Diwata.
So guys, ito yung mini mart.
Humaba uli kasi ang pila, guys, eh.